Arestado sa operasyon ng Manila Police District at Baguio City Police ang vlogger na si Nino Barzaga dahil sa kasong cyber libel. Nakilala si Barzaga dahil sa kanyang mga banat sa ilang politiko, kabilang na si Mayor Isko Moreno at Senador Manny Pacquiao. Inaresto siya ng MPD Smart at Baguio PNP sa isang bahay sa Baguio City noong isang linggo. Nakilala si Barzaga sa alias na Boy Mura dahil sa lantaran niyang pagmumura sa ilang personalidad. Isa sa mga huling naging paksa sa vlog ng suspect noong June 4, si Manila Mayor Isko Moreno. Sinampahan na siya ng reklamong 3 counts of cyber libel. Sinusubukan pa ng news team na makuna ng panig si Barzaga.